Hello guys, akala ko wala ng Axie guys. Eh, uninstall lang pala guys eh. Tapos download ka dun sa ano, kanilang website sa Mabis Hub. Nakakuha pala tayo dun ng ano no, Mystic na chest. Ayos sa dami, one hundred plus. Okay, unang laban kay Tina Moran. Shoutout sa'yo. Okay, kalaban natin, jumping sugpo guys. Tingnan natin, mga nabunot natin. Para, okay, pass naman, sigurado yan. Okay, five energy. Anong baba natin niya? Tingnan natin guys. Grabe, nagkakatitigan lang oh. Parang sa mga manok ba? Ah, warm uh, ano muna, sizing, sizing up ng kalaban. Okay, tumalo na agad. Grabe naman. Okay, patay atang ating ibon. <laughs> Patay guys, tapos appear pa tayo. five energy ang kayang pinakawala no. So two energy na lang, pwede natin patayin yung or pa, magpapas siya tapos nanakawan na lang natin eh no. Siyempre. Okay, bag, lip bag guys, dalawang energy. Tapos isa, one energy na lang natira kasi nanakawan natin yan with our serious guys. Okay. three energy ang kalaban, di mapapatay ang ating mech dito pag tumalon siya. Kaso dito ay magpapatagos tayo. Tingnan natin kung anong ibabanat at tumira na siya ng pumpkin o baka tumira siya sa harap natin guys. Mag surprise surprise attack. Diba? Pero kailangan natin dito ng baraha. Marami naman tayong energy pero mamamatay ang kanyang plant dito with our Arco. Double nut, isang hero. Tapos dito ay makakabunot tayo ng baraha dyan. Syempre, dalawang cactus prickly. Okay, nakabunot tayo ng baraha doon. Tayo mauuna. Syempre, ididepensa ba niya ang kanyang harap? Wala siyang choice guys kundi idepensa yan. Kaya kailangan natin mag-double na track ba o double arco? Syempre, mag-heroic muna tayo para makagain tayo ng baraha dyan. Syempre. Okay, uh, dalawahin natin. Kailangan niya idepensa yung harap niya guys. Kung hindi, mag-G G siya. Okay, one thirty-two. <laughs> one thirty-two. Patay guys. <laughs> Okay, makagain pa tayo dyan ng baraha dito. Babanatan na atin natin dyan. Syempre, magcha-champ. Ano lang yan siya eh, no? Champ. Yung isa na yung pambag. Ah, wala, wala, walang sticky go. Okay, okay. Apat yan. Patay ka na sigurado. Tina Moran, shoutout sa iyo, G G guys. Syempre. Ano kaya makuha natin? Common. Common na baraha. Okay, next game na agad. Wala nang palikoy-likoy. Shoutout kay Haha with his uh, plant, beast, tsaka aqua sa likod. Okay, nakabunot agad tayo ng dalawang series. Ititiran natin dyan. Isusugal natin talaga kasi magpapas siya, no? Pass talaga siya. Siyempre, nakuha na natin one energy. Tayo'y five energy dito. Papatay na ba natin? Hindi pa. Hmm, siyempre, patay na natin yan. Okay, namatay na guys. Ah.
five energy. Okay. Patay. Okay. Sana may all out. Walang all out dito si Boy. Tapos, ang gagawin na lang natin, uh, yan, ipapatay na lang natin yung bird. <laughs> Di tumira. Ba't hindi siya tumira, guys? Dapat tumira siya. Ano man barahan niya? Akala siguro niya may all out shot tayo, guys. Kaya di siya tumira dito. Magpapas na lang tayo dito, guys. Or, pwede tayo mag uh, Arco, no? All out. Arco. Pero pass na lang tayo. Yan ang pin. Di naman mapapatay ng ano yan eh. Di naman mapapatay yan ng aqua. Di ba? Papatay ba yan? Di papatay yan. Oo. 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 Wala. Oh. Kahit mag-critical. Oh. Tapos dito, anong gagawin natin? Siyempre, all in na tayo lahat dyan, guys. Tapos, siya mauuna. Tapos may bawas sa buhay. Tapos makabuo na tayo ng bird card. O, G G na siya, guys. Siyempre. Wala, nag-all in pa rin siya. Grabe, ang dami niyang energy. Di, may hero naman tayo dito eh. So, kampante tayo. Makakabunot talaga tayo ng mga card sa bird. Di ba? Iisang all out pala titira ko kanina. O, wala na. G G na to, guys. Siyempre, panalo na yan. Oh. All in sa bird. ninety-seven ang buhay, all in sa bird. Mabubuhay pa ba yan? Wala na, guys. Dalawang tira lang. G G. Oh, two energy siya next. Ah, wala. Patay talaga to. Wala na. Kahit makauna siya, patay talaga. Okay, guys. G G. Siyempre. Uy, may epic tayo na chest ha. Ayos ah. Ayos. Okay. Aqua. May plant, aqua at saka beast. Okay. Dito. Pass lang tayo syempre. Okay, three. May natira siyang isang energy, two, three energy siya, guys. Okay, dito pwede tayo lumipad. Wala nang patupik-tupik yan, guys. Yan na yung talagang tira mo. Pag lumabas yan, tira mo na yan yung Dark Soup, uh, Blackmail, double all-out shot. Okay, mamumula si Aqua Boy. Tapos dito, meron kang ano, uh, four card sa ano, mech mo. Oh, di ba? Siyempre, magpapumpkin lang yan. Oh, mamamatay yan din, siyempre. Lakas niyan eh, oh. Oh, apat na nut. Oh. Ito, ang dami niyang energy dito, guys. Tapos dito, tirahan mo na lang ng ano, guys, uh, blackmail, egg bomb, tapos hero. Oh. Tapos, mauna pa din naman yung ano mo, yung mech mo. Di, patay na, patay pa rin, di ba? Titira pa ba siya? Okay, wala na siyang <laughs> baraha, guys. Ano kayang baraha niya next round din, oh?
Okay, dito double nut. Imp. Oy, sayang sumurahan niya. Ah, dalawang barahan niya, no? Tapos dito, wala na yan, guys. Oh. Patayin na lang natin yan with uh, Arco nut. Uh, pwede ding nut, Arco, tapos heroic. Okay, patay na to guys sa Arco. G G. Okay. Para saan kaya ito mga coins, no? <laughs> Pang-upgrade yan, syempre. Tapos dito, kalaban natin si Test. Ha, tinitesting tayo, ah. Okay, testing. Jumping na may ano guys, uh, termi ng ka kalusugan to, kay mayayaman ni na termi. Leaf bug. Lilipad na kaya yung mid niya guys? Tingnan natin, nakawan lang natin dito. Eh. Okay, lumipad na. Wala na, patay na ang ating bird. Kawawa naman. Hindi man lang nakapag hindi man lang nakashuffle guys. <laughs> G G, walang energy. Okay. Yum. Wala na, G G na rin tayo. <laughs> Walang energy si Boy, ah. two energy. Ano kaya titira niya? Ay, meron pala. Isa. Ay, wala talaga. Oh. Okay, wala talaga. Two, tira-tira lang siya. Tira-tira gaming pala kalaban natin dito guys eh. two B, two B three. Daya. Okay, dito, patay na lang natin yan with the double nut. Tapos ang hero, di ba? Tapos, game tayo. Alo, di pa rin mamamatay. Dapat mag-critical to. Boom! Critical! Boom! <laughs> G G! Kung di nag-critical yun, talo tayo. <laughs> Okay, dito, patayin na lang natin yan. Yung nasa harap niya. Ididepensa kaya niya? O hindi na, wala na. Nagtira siya ng four energy dun. Okay. Dapat pala, hero lang yun, no? Okay, pass na lang tayo dito, guys. Siyempre. Oh. Para four energy mamaya, di ba? Wala na, pass na lang tayo dyan. Oh, pass, skip. Oh, di ba? Papatay niya man niya yan eh. Oh, ano, wala na. Siyempre, mag-i-sticky go yan. Tapos ititira mo, uh, panghuli yung arko. Mag-i-speed down, double speed down kaya siya dyan, guys. Tingnan natin. Hmm. Sige. Oh, double speed down ka ba? Hindi. Alo, double speed down. Dapat double arko pala ako.
Pero hindi naman mapapatay yan eh. Tira-tira gaming naman siya kanina, di ba? Tapos, syempre, depensa konti, arko itira natin. Tapos, mamamatay na yan. Di ba? Ang titira niyan, champ. Uh, yung isa, ano nga yung state? Uh, ang tawag sa baraha na yun. Kalimutan ko na mga baraha niya na, oh. Speed down, sticky go, tapos jump. Okay. Kaso meron naman tayong hero eh. So mamamatay na siya dyan sa nutcrack na isa. G G. Okay. Nice game guys. Kung nagustuhan ng video, pasubscribe ako. Bye bye.